Bata pa lamang si Rowena nang maramdaman niya ang kakulangan sa kanyang buhay.
Daddy ko kasi seaman. Ang mami ko, siya yung naiwan sa amin. Kahit na seaman si daddy, nagtrabaho pa rin siya. Tapos nabarkada siya. Yung mga asawa ng mga seaman, kasama niya. Noong time na yon, lagi siyang umaalis. Noong time na yon, hindi niya alam yung hirap, yung pinagdaanan na ko, yung mga kapatid ko. That time, yung mga kapatid ko lalaki, biruin mo, 10 years old, pumapasok na ng fraternity.
Dahil sa kawalan ng gabay ng magulang, isang mapait na karanasan ang tila sumira sa buhay ni Rowena.
Nagagalit ako sa kanya kasi bunga ako ng child abuse. Takot ako sabihin sa kanya. Takot ako sabihin sa kanya na ganun yung nangyari sa akin. At siya mismo yung nakakita ng nanay ko. But ang sama pa rin ng loob ko sa kanya kasi hindi niya ako kinampihan. Parang sinabi niya pa na ako yung may kasalanan, bakit nangyari yun.
Sa hangaring sagipin ang sarili mula sa pagkawasak, naghanap si Rowena ng kaligayahang muling magbubuo sa kanyang nasirang pagkatao.
Yun, kwentuhan, tapos, oh ito, masarap to, ganun, tikman mo to. Yun, dun nag-start. At age of 12 years old, nag-take na ako ng drugs. Alam mo yun, nung nakatikim ako ng abuso, hindi ko alam. Parang hinahanap-hanap ng katawan ko yung ganong bagay. So, nagkaroon ako ng maraming relasyon at age of 12 years old. Yun yung mga naging takbuhan ko. Nakakala ko yung mga boyfriend is makakaano para dun sa nararamdaman ko, yung may magmamahal sa akin. Nagbuntis ako ng 15 years old. Nagsama kami at nagkaroon ako ng dalawang anak. Ang lola ko, sabi niya magpakasal ako doon, but ang mami ko ayaw niya. Kasi nga gusto niya mag-aral ako o marami ka pang makikita ng lalaki.
Bagamat sinubukan niyang maging mabuting ina at may bahay, hindi pa rin nakaligtas si Rowena sa tanikala ng droga.
Tapos yung family niya, parang ginawa lang ako katulong. Dumating yung panahon na nakita ng lola ko, ng tita ko na hirap na hirap ako. Kasi ako naglalaba sa kanila, pinaglalaba ko sila, pinaglilinis ko, pinagluluto ko sila. Alam mo yun, yung hirap na yun. Tapos ng lola ko, sabi niya, siguro panahon na para mag-aral ka. Pagdating ko ng third year high school, nakilala ko yung droga, tinatawag na shabu. Doon nasira yung family ko.
That time, nakikipaghiwalay na ako sa kanya. Kasi meron ako nakilalang pusher, maraming drugs. So ayoko na sa kanya. Sasama na ako dun sa pangalawa. Tapos that time, ayaw niya makipaghiwalay sa akin. Ang ginawa niya, tinry din niyang mag-drugs para sumama ako sa kanya. But hindi ako masaya sa kanya. Mas masaya ako dun sa pangalawang lalaki. Kaya iniwanan ko siya. Sumama ako dun sa pangalawa.
Doon tila nagsimula na ring akayin ng pamilya si Rowena pabalik sa tamang landas, subalit tila huli na ang lahat.
At that time, nung mga apat na yung anak namin, hindi na siya drug pusher. So wala nang drugs. Alam mo yon, dumidiskarte na kami para lang may pan-drugs kami. Nung time na yon, faithful ako sa kanya. Nung nagsasama kami. As in, wala naman ako naging karelasyon, siya lang. Pero siya, hindi siya naging ganun ka-faithful. Nung one time, hiniya ko siya sa labas, tapos binugbog niya ako.
Anong ginagawa mo dito? Sagot! Sumagot ka! Sumagot! Hindi ka sasagot!
So, nung umuwi ako sa bahay, nakita nila yung ganun ang itsura ko. Pinakulong nila dun sa barangay siya. Sabi nung kapatid ko, huwag ka nang sumama. Pag bumalik ka sa kanya, kalimutan mo na kami. Pero still, sumama pa rin ako sa kanya. Pag oras na nanganak ako, ibibigay ko sila sa nanay ko, sa kapatid ko. Wala na, aalis na ako. Sila na mag-aalaga, sila na magpapalaki. Lahat sila galit sa akin. Kasi, alam mo yun, sila na nga yung nag-aalaga ng mga anak ko. Nagnanakaw pa ako. Naubos yung gamit ng nanay ko sa bahay. Dahil sa tuwing papasok ako sa kanila, paglabas ko, meron akong bitbit para nakawin, para ibenta. Kung minsan nilalagay ko siya sa hita ko, nakapalda ako, <laughs> lalabas ako. Nagbebenta ako sa lola ko ng mga fake na alahas. Ang pinakamalaking nabenta ko sa kanya is 10,000, but yung alahas na yun, nabili ko lang ng 50 pesos. Ganon siya katiwala sa akin. So, nung dumating yung time na naubos yung pera niya, dinala niya yung alahas sa ahensya. Nilabas niya na yung isang supot na alahas. Lahat yun fake. Galit na galit siya sa akin. Tapos, nung nagpunta siya ng bangko, kasi nga wala siyang pera, nalaman niya na wala na rin yung pera sa bangko. Nagalit sila, pero still, mahal pa rin nila ako kahit na ganun. Yung last na ginawa kong kasalanan, yun ang hindi na nila ako pinatawad. Naghanap ako ngayon ng pera para may pandrugs ako. So nakita ko yung alkansya ng kapatid ko. Pag uwi ko sa bahay namin, inaabangan na pala ako ng daddy ko. Sinabi niya sa akin, lumayas ka na dito, hindi ka namin kailangan.
Kung ano yung suot ko, yun lang. Wala akong mapuntahan. Wala akong mapuntahan. Tulog ako sa jeep, sa tricycle. Wala akong makainan kasi galit lola ko, galit ang pamilya ko. Tapos sasalubong ko nga sila, hindi nila ako pinapansin ang mga anak ko. Hindi nila ako pinapansin. May pride pa rin ako. Sabi ko, kaya ko. Nagpatuloy ako. Pero one time, gutom na gutom na ako. Wala akong makainan, wala akong maliguan. Yung mga dati kong barkada, ayaw na nila sa akin kasi wala naman akong pera na eh. Wala na ako, hindi ko na sila mailibre. Tapos, may nag-approach sa akin na gusto ko daw bang gumamit. Yes, sabi ko, oo. Gumamit ako, pero binenta ko yung sarili ko. Binenta ko yung sarili ko kasi nagugutom na ako. Gusto ko magdroga, gusto kong kumain. Pero dumating din ako sa punto na pagod na ako. Nandidiri na ako sa sarili ko. Kasi hindi lang isa, hindi lang marami. Kaya nag-decide ako na magbago. Doon ko nakilala yung chairman namin. Sabi ko sa kanya, "Chairman, gusto ko na magbago." Sabi ni chairman, "Sige, umuwi ka sa inyo. Sabihin mo sa nanay mo, tutulungan kita. Hirap na ako eh." Bumalik ako sa amin. Sabi ko, "Mi, patawarin mo ako." Sabi ko gano'n. Talagang magbabago na ako. Para maniwala ka, magpaparehab ako. Tutulungan ako ni chairman.
Sa rehabilitation center, unti-unting gumaling ang mga sugat na idinulot ng kanyang nawasak na kamusmusan. Doon di tinanggap ni Rowena si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Hindi kalaunay ginamit ng Panginoon ang kanyang karanasan upang matulungan din ang mga tulad niyang nalulong sa droga. At sa kanyang paglilingkod, binigyan ng Panginoon si Rowena ng isang magandang sorpresa.
Sa Manila City Jail kami. Nagmi-ministry kami sa mga inmates. Merong gawain doon na nagbabahagi ng mga para sa mga preso. Noon nag-glow kasi siguro may yung glory ni Lord nandun eh. Kasi nag-work siya sa ministry kay Lord. Kaya yun yung nakita ko sa kanya, yung glory eh. Maaliwala sa mukha. Hindi ko inakala na meron siyang siyam na anak. Wala kasi sa itsura niya na dati siyang drug addict, dati siyang pusher. Wala eh, hindi ko nakita yun. Pero tinitignan ko dito yung sinasabi nila na siya mga anak. Siyempre siya mga anak, paano mo bubuhayin? So hindi pa rin naging hadlang sa akin yun dahil alam ko galing sa Panginoon yun eh.
Sadyang may mga hamon ang buhay. Gaano man kapait, kasakit at kalalim ang sugat ng ating mga maling desisyon, ang lahat ng ito'y nagiging malinis at dalisay kapag idinulog sa paanan ng Ama.
Si Rowena ay isang patotoo na sa kabila ng kabiguan, siya'y pinili ng Ama upang makapiling niya.